Ayan mga kasaison, sa paglilinis ng bottle jar, importante na yung lagayan natin ay malinis. Then lalagyan din natin siya ng malinis na tela. Diyan natin ilalagay ang ating mga bottle jar na huhugasan. Ayan. Lagyan muna natin ng sabon mga kasaison. Yan, liquid soap. Importante mga kasaison na ganitong klaseng sabon ang inyong gagamitin dahil ito hindi kumakapit ang amoy sa ating mga huhugasang bottles. Ayan. Kahit anong brand mga kasaison, basta ganyang klase kasi yun nga, hindi siya matapang ang amoy. Ayan. Tapos mabula pa siya. Tapos yung sponge mga kasaison na gagamitin nyo, make sure na bago. Huwag yung gagamitin yung luma na o yung nagamit na ninyo sa ng matagal. Kasi mga kasaison, kailangan nating ma-maintain yung cleanliness ng ating bottle jar. So, ayan. Bagong sponge ang gagamitin nyo. Yung sponge naman na yan mga kasaison, nagkakahalaga lang siya ng 10 pesos to 20 pesos. Ayan. Isa-isa na natin sasabunan na maigi sa dulo. Ipasok natin yung sponge, kuskusin natin mabuti. Ayan. Paulit-ulit ang mga kasaison ang paglilinis ng ating bottle jar. Importante na talagang masabunan natin yan mabuti para talagang maging malinis ang ating mga bottle jars na gagamitin. Ayan mga kasaison. Ulit-ulit na lang natin mga kasaison hanggang sa maubos lahat yan. Ayan. Ayan. Huwag niyo mamadaliin mga kasaison. Importante na masabunan maigi para masigurado natin matanggal talaga ang germs. Ayan yung takip. Ayan, pwede nyo na ilagay yan. Babad nyo lang ng isang minuto bago nyo kuskusin. Ayan, sa takip, madali lang linisin yan mga kasaison. Isang saglit lang. Kasi yan, malinis na yun. Tapos hindi naman siya bottles. Kuskusin nyo lang. Ayan, ganyan lang. Simple lang paghugas ng ating mga takip. Tapos na agad mga kasaison. Ang pagbabanlaw niyan mga kasaison, 3 ulit. Pwede ring 4, depende sa inyo. Kaso yung water ko naman malakas. So 3 banlaw lang yung ginawa ko dyan. Ayan. Mamaya-maya, i-steam naman natin siya mga kasaison. Ayan. Inuna ko ng banlawan yung ating mga takip kasi hindi masyadong masabon. Ayan. Simple-simple lang po. Ayan. Tatlo. Again mga kasaison, 3 banlaw yan. Hindi ko lang mapakita ng lahat yung pagbabanlaw ko dyan, pero 3 banlaw yan lahat mga kasaison para ma-make sure ko or natin na talagang malinis at walang amoy sabon ang ating mga gagamiting bottle jars. Yan. Itayo natin. Dapat nakatayo siya mga kasaison, nakataob siya mga kasaison para talagang tumutulo siya. Mas madali natin mapunasan mamaya. Ayan yung aking pinakulong mainit na tubig.
Yan, inuna ko na yung mga takip. Sa paglalagay ng pagpapakulo or pag-steam mga ka-Zyson ng ating takip, dapat po mabilis lang, 3 to 5 minutes lang po kasi kapag binabad nyo ng matagal yan, pwede pong ma-deform ang ating mga takip. So again, ang pagpapa-steam ng ating mga takip, 3 to 5 minutes lang po. Ayan, kasi malinis naman po yan, kailangan lang natin ng daglagan, gamitan ng extra cleanliness. Ayan, sa baso naman mga ka-Zyson, ganun din. Pwedeng 5 minutes or 8 minutes nyong ibabad yung mga baso kasi para talaga ma-make sure natin na malinis. Again, pwede siyang 5 minutes, pwede rin naman siyang 8 minutes. Ayan. Ayan. Paulit-ulit na mga ka-Zyson hanggang sa ma-steam natin lahat ang ating mga bottles. Ayan. Mamaya pupunasan naman natin yan mga ka-Zyson. So, ayan. Ganito naman ang pagpapunas mga ka-Zyson ng ating mga bottles jar, ng ating mga takip pala. Ayan. Kung mapapansin nyo, tinataktak ko siya. Ayan. Kasi mayroon yan sa gilid, may tubig yan. So mga ka-Zyson, bago ko pala siya punasan, pinatulo ko siya ng at least 2 hours para naman hindi na ako mahirapan sa pagpupunas. Kumbaga, konti na lang yung mga na excess water sa ating mga bottles. Importante kasi mga ka-Zyson na talagang walang extra water sa ating mga bottle jar. Kasi food ang ating ilalagay dyan. Ayan. Punasan natin. Mabilis na naman magpunas yan mga ka-Zyson. Kung mapapansin nyo po, meron akong tela. Ayan, may tela akong ginamit na puti. Malinis yan mga ka-Zyson. In-air dry ko lang yan. Tapos ayan, nakipansin nyo yung kamay ko. Meron pa akong plastic, hand plastic. Yan. Para talagang pag hinawakan ko yung ating mga na-sterilize, ma-make sure natin na malinis. Yan, maya-maya rin ako nag-alcohol mga ka-Zyson. Para paghawak ko sa mga bottle jar, ayan. Maglalagay, biro nyo mga ka-Zyson, nag-alcohol na ako, maglalagay pa ako ng hand cover. Plastic hand cover. Ayan. Kasi importante talaga mga ka-Zyson kapag nagumagawa tayo ng mga foods, food bottle or kahit anong food, kailangan ma-maintain natin yung cleanliness. Ayan, para na rin sa shelf life at safety ng ating mga customer. Sa baso naman, ipasok nyo lang yung mismong tela. Pagkapasok nyo, yan, punasan nyo lang. Mabilis na punasan mga ka-Zyson ng ating glass. Kasi po, pinatulo natin siya ng 2 hours. Actually, hindi naman siya kailangan 2 hours ang pagpapatulo. Kahit 1 hour lang. Pero ako, pinapatagal ko ang pagpapatulo para mas madalian lang ako sa pagpupunas ng ating mga bottle jar.
Ayan. Mga ka-Zyson, meron palang nabibili sa mga online shop na sterilizer at dryer ng ating mga bottle jars. Nagbabalak na rin akong bumili para at least makales din sa akin sa pupunas ng ating mga bottle jar. Nagkakahalaga yun ng 3 to 5,000. Ayan. Again, pwede kayong gumamit muna ng ganito kung nagsisimula pa lang kayo. Pero meron ding nabibili na sterilizer at dryer machine. Kumbaga, ilalagay nyo lang yung mga inyong nahugasan, tapos siya na yung magpapatuyo at mag-sterilize ng inyong mga glass at ang inyong mga takip. Ayan. Ayan. Malapit na matapos mga ka-Zyson ang pagpupunas natin. Ayan. Yung mga tela na yan mga ka-Zyson, malinis talaga yan. Air dry lang siya.